It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean that I'm crazy.
Ito po, still magkasama pa rin kami ng aking kaibigang Uragong Vlogger na si Rodel's TV.
La Suerte TV.
At ito po, napanood nyo po yan sa likod namin. Ito pong Dagonoy Market at andito po kayo sa kahabaan ng Dagonoy Street. Dito po kami magkakandak ng Kalye Survey.
Kalye Survey.
Ito pa rin, still po, ano po ang pagpipilian dito. At Balwarte po ito ni Mahra Tamondong at Bro, pasok!
Okay mga kaibigan, still Rodel's TV.
At Las Swerte TV.
Don't forget to like, share, comment, subscribe, and diretso na po tayo sa video.
Diretso na tayo sa video! Ito po yung mga kakantakan po namin ng interview rito sa Dagonoy Market po ito. Ayan po nakikita niyo sa camera, tutukan ko po. At ito po yung kahabaan nito. Dito po kami kakandak ng Kalye Survey. At ito na pa nood niya, no? Ayan si Reels TV.
Onyx Street.
Ayan.
Ayan.
Ikot ko po ng camera para may knowledge kayo sa aming kakandakan ng Kalye Survey dito sa Manila, sa Balwarte mismo ni Mahra Tamondong. Ito po. Thank you. Bro, ito, lapitan natin to.
Of course, ano, mga ka-Oragon.
Mga Oragon.
Ate, mawalang galang na sa iyo, no? Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Good afternoon po, ate. At ito na po sila Swerte TV.
Okay. Ma'am, tingin po sa camera. Mga Bicolano vloggers kami, ha? Ano po pangalan niya?
Mark.
Mark. Matagal ka na dito sa Onyx, Dagonoy Market?
Matagal na.
Okay. So, dinayo na namin ang balwarte ni, ni Mahra Tamondong, di ba bro?
Mahra Tamondong.
Kasi yun yung request ng iba sa aming mga viewers, ano? Ito ngayon ang pinakatanong namin. Kasi anim ang maglalaban-laban officially sa pagka-mayor ng Maynila. Ano? Una-una dyan, Isko Moreno, Sam Verzosa, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Kung ikaw ang tatanungin, sino ang napupusuan mo? Diyan sa anim niyan, sino?
Honey Lacuna.
Ape.
Honey Lacuna? Okay. Ma'am, tingin ka sa camera para ano tayo.
Ay, lako na ka.
Okay. Honey Lacuna, bakit naman si Ma'am Honey?
Wala, yun lang yung inaano ko eh.
Yun lang yung
Parang napusuan.
Yun na lang puso mo.
napupusuan mo. Okay, bro. Meron ka pang karagdagan tanong?
Okay, kung manonood si Honey, ano pong masabi mo kay Mayor Honey?
Ano yung gusto mo iparating? <laughs> Dahil siya napili mo na susuportahan mo.
Sana ano, tulungan niya yung mga mahihirap, mga vendor, lahat.
Mga vendor. Okay. Okay, thank you ate.
Sana
Okay.
Okay po.
matulungan niya.
Okay, sige. Sulatan mo dito kay ano, Ma'am Honey Lacuna. Pababa lang isa. Pakita natin sa ating mga viewers.
Ayan, ayan.
Isa lang, isa, isa lang.
Isang ganun lang.
Oh, pababa lang, pababa. Isa. Okay. Habaan mo, habaan mo, ma'am.
Okay, thank you.
Habaan mo. Okay.
Okay, thank you.
Okay. Thank you, ah.
Thank you, ma'am. Appreciate, ma'am.
Picture tayo.
Pita natin sa kuya bro, abang wala pang customer to, no?
Okay. Hello mga viewers. Ano, kuya, mawalang galang na sa inyong dalawa. No? Pwede po kuya lapit ka para kitang-kita ka sa camera. Okay.
Ito, mga kauragon, ano?
Okay.
Makakita kami.
Ako po si Kuya Rodel nyo and welcome sa Rodel's TV.
Dalawang kuya. Ito na po, si Las Swerte TV, kuya. Good afternoon po sa inyo dalawa, ano?
Ano pangalan ni kuya ang isa? Una? Ha? Junior, ikaw kuya?
Nonoy po.
Junior din?
Junior.
Nonoy.
Aroy, okay.
Aroy. Ah, good afternoon po, ano?
Okay. Okay. Ito kasi malapit na yung ating midterm election, ano, next year, May 12, 2025, botong na naman ng pagka-mayor ng Maynila. Local po tayo ngayon, ano. Ito yung mga malalakas ang tunog na maglalaban-laban. Una-una dyan, Isko Moreno, Sam Verzosa, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, at saka si Michael Say. Ngayon po, kung tatanungin kaya, o kuya, ikaw ang unang sasagot. Sino po yung napupusuan mo dito sa anim na to? Isko Moreno?
Isko. Ikaw naman, kuya.
Oh, okay. Bakit naman, kuya?
Okay naman din siya eh.
Okay naman. Pero ito po, ano ha, taga dito sa inyo si Mahra Tamondong, ha? Okay. Ikaw naman, kuya, sino naman napupusuan mo?
Ito naman.
Mahra Tamondong.
Marta Mandong.
Mahra Tamondong. Bakit naman po si Ma'am Mara?
Mamara.
Ay, yung para sa akin lang.
Para sa iyo lang, okay. Pero yung tanong mo, kuya,
Bro, at kung sakaling nanonood po ngayon si Mamara at si Sir Isko, ano pong masabi mo sa kanya?
Isko Moreno. Ikaw muna, kuya, kung nanonood si Isko, anong gusto mo iparating sa kanya?
Ano gusto mong masabi para maano sa lobin mo?
Sana makabalik ulit siya.
Ah, okay.
Ah, makabalik ulit siya. Ikaw, kuya, kung nanonood naman si Mara.
Eh, sana
Okay siya.
manalo siya kung ano, yun na para sa akin.
Okay po.
Okay, sige kuya.
Okay po. Salamat kuya.
Papayagan namin kayong guhitan to, ano? So, guhitan nyo po si Mara, isa, pababa.
Escort lang po.
Tapos ikaw, kuya, guhitan mo naman si Isko.
At si Isko.
Pababa. Maganda yata ang labanan dito, ah.
Ayan na bro. Ito na.
Triple I. Okay.
Kaya, appreciate kuya sa time ha.
Okay, thank you kuya, mga kuya.
Salamat po na marami sa inyo. Appreciate. Si kuya, habang wala pang pasahero bro.
Okay kuya, mawalang galang na sa iyo. No? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At welcome naman po sa Las Swerte TV kuya, sa kabila. Thank you po.
Okay. Kuya, malapit na kasi yung ating midterm election, ano? Butuhan na naman next year. Focus po tayo sa local, ano? Pagka-mayor ng Maynila. Okay po. Malalakas, unang malakas yan si Isko Moreno ang nagbabalik, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing at saka si Michael Say. Ngayon, kung ikaw po tatanungin, sino yung iyong napupusuan?
Kung ako ang tatanungin nyo, mas maganda rin si Yorme. Kasi pag kay Yorme, hindi siya gaano nagpapaano ng ano, yung papaano sa clearing.
Ah, okay po.
Oo.
Ah, okay.
Yan.
Ah, sa clearing po ng mga vendor, yung sa ano?
Oo. Tsaka yung sa mga vendor ba, hindi siya gaanong nag-aano dyan, nagpapahuli ng mga vendor.
Oo. Oo.
Yung para si Lacuna,
Oo.
yun, lagi-lagi, may ano, meron hulihan.
Ah, sige kuya, kung sakasakaling manonood ngayon si
Oh.
Yorme.
Yorme sa interview sa'yo, ano naman po ang maparating mo sa kanya?
Ano gusto iparating sa kanya?
Ay, sa akin lang, gusto ko lang, wag siyang ganong magano sa ano, sa mga vendor tsaka sa mga taxi driver.
Vendor. Ah, okay po. Ah, sige po kuya, salamat po ah.
Okay.
Kapasama lang, yun lang.
Okay.
Paki-score lang po kuya yung ano, yung isko.
Paki-score lang kuya. Yung ano, yung Isko Moreno.
Pakiguhit lang po dyan sa board.
Oo. Guhitan niyo po.
Ito po pentel pen. Yan.
Yan, Isko Moreno. Yan.
Ilang ginagawa
Ayan na bro. Isa lang po.
Isang guhit lang, isang guhit lang.
dyan? Isang guhit lang, dalawa na.
Oh, hindi, isa ka lang eh.
Isa lang. Hindi po. <laughs>
Mababas tayo niyan. Yan, okay, dalawa na.
Okay, thank you po kuya.
<laughs> Kuya, thank you, thank you.
Appreciate kuya. Kapitan si ate habang naka-standby pa bro.
Okay, ate, mawalang galang na po sa iyo. Ano, ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
At welcome naman po sa Las Swerte TV. Ate, good afternoon po.
Ano pangalan ni ate?
Alita.
Anita.
Matagal na po kayo dito sa Onyx, Dagonoy. Okay, ate, ito po kasi yung aming content, ano, malapit yung ating midterm election.
Sino po dito sa anim na ito na pupusuan mo? Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Sino po?
Babae.
Sino nga po? Honey Lacuna? Okay, bakit po si Ma'am Honey?
Kanya ko na.
Ay, nakakatulong dito.
Lakasan niyo po yung boses niyo.
Nakakatulong dito.
Nakakatulong dito. Okay bro, sige.
Okay. Ako kung nanonood ngayon si Mayor Honey, ano pong pwede mong sabihin sa kanya?
Ano yung gusto mong iparating kay Ma'am Honey? Lakasan po boses.
Dito ka butante, di ba ate?
Oo.
Ah, okay.
Ano po? Ano pong gusto mong iparating?
Yung nakakatulong ba dito sa mga
Mga vendor, okay po.
Okay, sige ate. Papayagan namin kayong guhitan, ano?
Okay po, go ahead lang po.
Guhitan niyo po yung Honey Lacuna pababa.
Ang napili mo. Honey Lacuna.
Isa lang, isa lang po, isa lang. Ayun, okay.
Ayan, thank you ate, ah. Appreciate.
Ate,
Kita si Kuya, abang na bang pasahero bro?
eto, isa pa po, ano, taga dito pa rin po sa Onyx, ano, sa Dagonoy Market. Kuya, mawalang galang na po, ano, ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ah, ito na po, sila Sir TV Kuya, good afternoon po.
Okay, Kuya, anong pangalan po nila?
Ganon. Jimmy.
Kuya Jimmy, kasi malapit na yung ating midterm election, ito yung napili naming content, ano, Mayor ng Maynila. Dito sa anim na to, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say, sino po yung napupusuan mo?
Opo. Ah. Yung ano, bago.
Sino po? Sino?
Sino po yan?
Verzosa.
Ah, Sam Verzosa. Bakit naman po si Sam Verzosa?
Para magbago naman.
Ako na rin, kung nakikinig po si Sam Verzosa sa oras na ito, na interview sa'yo, ano pong maparating niyo sa kanya?
Ah, okay.
Ah, sabi mo.
Ano po yung gusto nyo iparating?
Sana magbago na.
Ah, okay po. Thank you po, Kuya.
<laughs> Okay, sige kuya.
Ah, Kuya.
Okay, guhitan nyo kuya. Yung Sam Verzosa. Okay, isa lang, pababa.
Ayan na bro.
Pababa po, habaan nyo po. Yun, okay.
Ayan. Okay, thank you po kuya.
Kuya, thank you, thank you.
Opo, opo.
Pwede na si ate habang naka upo pa.
Okay, ito pa po, isa pa pong taga Maynila, ano. Ate, mawalang galang na po sa iyo. No? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ate, ito na po sila Swerte TV ate. Dito ka butante ate, di ba? Okay.
Oh, Manila po, ano, butante. Okay, ate, ito kasi yung tinatawag natin na malapit ang election, midterm election next year, May 12, 2025, botohan na naman. Ito yung anim officially na malakas na maglalaban-laban. Ano po? Unang-una dyan, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Sino po ang napupusuan nyo?
Yorme.
Yorme? Bakit naman po si Yorme?
Kasi meron kaming ano buwan-buwan, <laughs> may bigas kami. <laughs>
Ah, okay po.
Ay, gano'n. Sige bro, tanungin mo na.
Ah, sige po, kung sakasakaling makapanood itong interview sa'yo si Yorme, ano pong pwede mong sabihin sa kanya?
Ano pa yung gusto mong iparating dahil siyang naisipan mong susuportahan?
Parating na, okay lang po kasi ano, maganda po siya magpatakbo.
Mabait siya.
Okay, ate, may napansin lang po ako sa iyo, ano.
Ah, okay po. Thank you po.
Medyo maganda po yung kilay natin.
Okay, ate.
<laughs> Ate, iskoran niyo po yung ano, Isko Moreno.
Ah, paki-score lang nga po, ate. Go ahead lang. Ayan.
Isa lang po. Ayun, tatlo ng t-shirt.
Ayan. Thank you po, ate. Good afternoon.
Ate, thank you very much po, ha.
Appreciate po, ate.
Nabigyan naman natin si ate.
Okay, good afternoon po. Ah, ito na bro.
Okay, kuya, mawalang galang na sa iyo. No? Welcome sa Rodel's TV. Ako po si Kuya Rodel mo.
Ito naman kuya, sila Swerte TV kuya, sa kanan.
Yes.
Okay, kuya, anong apelyido, anong pangalan niya?
Raymart Flores.
Raymart, okay.
Ayan.
Solid botante ng Maynila.
Dito ka bumuboto sa Maynila.
Yes po, boss.
Okay, malapit na kasi yung ating midterm election, ano? Ito yung anim officially na maglalaban-laban, ano, sa pagka-mayor ng Maynila. Unang-una dyan, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Sino ang napupusuan mo dito? Bro, padaanin mo muna si Kuya.
Ayan.
Okay.
Si Kuya dyan.
Sino ang napupusuan mo dito?
Si Verzosa.
Verzosa. Bakit naman si Sam Verzosa?
Magaling! Tsaka bata pa!
Magaling. Okay, kung sakaling makakapanood nito si Sam Verzosa, ano bang pwede mong maparating sa kanya?
Okay, ikaw bro. Anong gusto mong sabihin kay Sam Verzosa kung nanonood siya ngayon? Dahil siya napili mo, susuportahan mo eh. Anong gusto mong sabihin?
Galingan niya.
Tuloy lang ang ating laban.
Okay po, pakisubscribe na po. Okay, thank you po.
Okay, sige. Sulatan mo. Isa lang, guhitan mo.
Ano ba?
Guhit lang po, guhit lang po.
Guhitan lang, ganyan. Oh, gayahin mo dyan.
Ayan na bro, ginahita na.
Okay.
Appreciate kuya, thank you po.
Thank you, boss.
Bro, lapitan si kuya habang naka-standby pa.
Kuya, gusto mo sumama?
Okay, good afternoon po.
Ay, ito, si Kuya, sasama ito bro. Okay. Kuya, mawalang galang na sa'yo, ano? Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ito na po, Las Swerte TV kuya, good afternoon po.
Okay. Kuya, dito ka kuya. Interview ka rin namin. Okay, sige, sige. Kuya, ano pangalan niya?
Rami Laurente.
Okay, kayo po ay bumuboto sa Maynila.
Oo po.
Okay. Nilusob na po namin ang balwarte ni Mahra Tamondong, ano? Kasi yan din yung request ng aming mga viewers, di ba, ni Brad, ni La Suerte TV. Ngayon po, malapit na yung ating midterm election. Ito yung officially maglalaban-laban sa pagka-mayor, ano? Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing at saka si Michael Say. Kung ikaw po ang tatanungin, sinong napupusuan mo? Isko Moreno, bakit naman po si Isko?
Isko.
Eh, maganda yung pamamalakad niya.
Maganda po mamalakad niya.
Yung mga bangketa ba, inuusog niya. Maganda
Oo.
Ayun.
kasi yung syudad natin mayroong bangketa.
Ah, okay.
O, sige po. Kung sakasakaling makakapanood nito interview sa'yo si former Mayor Isko, ano naman po ang pwedeng parating mo sa kanya para maganda yung salobin mo?
Sige bro.
Ano po?
Okay lang?
Maganda yung pamalakad niya.
Maganda po.
Ah, okay. Okay, score lang po kuya.
Okay, sige kuya. Pakiguhitan niyo po. Isa lang po dyan sa Isko Moreno, dyan, dyan.
Isko Moreno.
Apat na.
Ayan na bro.
Ayusin niyo kuya.
Thank you kuya ha.
Yan, okay.
Appreciate po sa time.
Kuya, thank you very much.
Oh!
Okay.
Lapitan natin sila kuya bro habang wala pang pasahero.
Okay, ito pa po. Talagang napakarami ng gusto dito magpa-interview. Ano kuya? Mawalang galang na sa inyong dalawa, no? Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman po sila Swerte TV kuya. Good afternoon po sa inyong dalawa.
Kuya, ano pangalan po?
Jimmy.
Ikaw kuya?
Ah, Kuya GB. Ah, si Kuya Roberto.
Roberto, okay. Malapit na yung ating midterm election. Focus tayo sa local, ano? Mayor ng Maynila. Ito yung mga malalakas. Isko Moreno ang nagbabalik. Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Kuya, ikaw muna sasagot. Sino ang napupusuan mo dito?
Si Isko.
Bakit po si Isko Moreno?
Ay, magandang pamalakad niya dito sa Manila.
Okay, ikaw naman kuya. Sino naman napupusuan mo? Isko pa rin. Bakit naman?
Oh, sige po, kung sakaling makapanood kayo ni Isko sa interview to.
Oh.
Ano naman pong masasabi mo kuya, kung sakaling mapanood kayo?
Kung sakaling nanonood si Isko Moreno, anong gusto mong iparating sa kanya?
Ah, okay, maganda namang ano pamalakad niya.
Ah, okay.
Okay. Kuya, kung sakaling nanonood si Isko Moreno, anong gusto mong iparating?
Ay kuya, galingan lang. Okay po, paki-score lang po.
Maganda ugali. Okay, sige kuya. Guhitan niyo po, Isko Moreno.
Para scoring board lang yan. Ayan na kuya.
Okay. Ikaw kuya. Isko Moreno.
Ayan kuya, appreciate po sa time niyo kuya, ha?
Nakita na. Okay.
Nabal namin kayo.
Maraming salamat po sa inyong dalawa, ha.
Appreciate po. Kita tayo ng apat dito.
Okay.
Oh. Ayan po. Fight.
Okay. Hello mga ate. Okay. Ate, ano? Mawalang galang na sa inyong apat, ano? Ako si Kuya Rodel nyo and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman po, si La Suerte TV. Good afternoon po sa inyong apat.
Okay. Malapit na kasi yung... Ay, anong name mo pala? Jersey, ikaw?
Angela.
Ang ganda ng jersey, oh. Ikaw?
Judy po.
Ikaw?
Maria po.
Maria?
Oh, mga butante lahat kayo rito, di ba, sa Manila?
Butante lahat kayo dito, ano? Sa Manila.
Okay.
Okay, ito. Yun ang importante. Ito kasi, request ng aming, ng aming mga viewers, dumayo kami sa Balwarte ni Mahra Tamondong.
Mahra Tamondong.
Okay, taga dito siya eh. Pero, ito yung pinakatanong namin. Malapit na kasi yung ating midterm election. And ito yung officially anim na maglalaban-laban sa pagka-mayor ng Maynila. Ano? Unang-una dyan, Isko Moreno ang nagbabalik, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Okay, ito yung pinakatanong. Sa inyong apat, sino yung napupusuan mo? Ikaw ba nang tatanong ano?
Ang ganda.
Ma'am Ganda, Miss Lisa.
Ano?
Sino?
Si Isko po.
Isko.
Isko, bakit naman si former Isko Moreno?
Pogi po, pogi.
Pogi.
Ah. Kayo naman po.
<laughs> Okay, ikaw
Ma'am ganda.
Si ano po, Honey Lacuna, lagi po nagsususpend.
naman.
Ah.
<laughs> Sa klase?
Opo.
Wow. <laughs> Ikaw naman.
Si ano rin po, si Isko Moreno.
Bakit naman si
Dalawang Isko.
Kasi marami na po siyang napatunayan sa Manila.
sa Maynila? Okay, ikaw naman.
Isko Moreno po.
Bakit naman?
Hindi lang puro siya sabi, puro lang, like, gumagawa din po siya, puro din po siya action.
Okay, bro, yung pangalawang
Okay.
Marami na din po siyang natulong sa Maynila.
Kayo tatlong Isko, may tatanong lang ako sa inyo, no? Kung sakasakaling makapanood nitong interview sa inyo si dating Mayor Isko Moreno, ano po pwede niyong sabihin sa kanya? Sige.
Okay, ikaw muna. Ano yung gusto mo iparating kay former Mayor Isko?
Sana po sa susunod na eleksyon tumakbo po ulit kayo bilang mayor ng Maynila.
Tumatakbo nga eh.
Ayan.
Tumatakbo na siya.
Laro ko din.
So, nasa inyo po yung boto ko.
Okay, ikaw naman.
Para sa akin po, alam kong tatakbo po kayo at mananalo. Sana po wag po magbago po yung mga nasa isip niyo, yung mga plataforma niyo po.
Okay.
Wow, ang galing ng sabi.
Ay, kayo naman po, Ma'am Ganda.
Ikaw naman.
Wala po akong masabi.
Honey Lacuna, ikaw.
Basta ano lang, ganito lang.
Basta gusto mo lang.
Wala.
<laughs> Okay naman, Ma'am Honey.
<laughs> Okay.
Kayo naman po.
Tingin kayo, tingin. Ma'am Honey.
Kayo naman, Honey.
Wala po.
Wala, okay. Basta gusto mo lang siya.
Okay, pakiguhitan po, pa-score lang po, no?
Okay. Iskoran mo yung ano, yung napili mo.
Pasensya na po kayo sa istorbo namin, ano? Ayan na, bro.
Okay.
Isko.
Si Ma'am Honey.
Honey.
Okay. Ikaw naman.
Good fight. Isko pa rin yan, bro.
Isko pare. Okay.
Panalo na.
Ayan. Thank you po sa inyo lahat, ha.
Okay.
Apat sa istorbo.
Okay, sa inyong apat ha. Thank you very much. Oy, wait lang, wait lang.
Appreciate po.
Magpipicture.
Kita natin si Kuya habang wala pa siyang customer bro.
Okay, hello mga kaibigan, mga viewers, kuya, mga Uragon vloggers kami. Ano, ibig sabihin, mga Bicolano kami, ano? Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman kuya, sila Swerte TV kuya. Good afternoon po.
Ano pangalan ni Kuya?
Johnny.
Solid botante ng Maynila. Okay. Malapit na kayo yung ating midterm election, ano, next year, May 12, 2025, botohan na naman. Focus tayo sa local, ano, mayor ng Maynila. Ito yung anim officially na maglalaban-laban, ano. Ang nagbabalik, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, at saka si Michael Say. Kung ikaw tatanungin, sir, sino ang napupusuan mo dito?
Si Michael.
Sino?
Michael Say.
Oo.
Michael Say. Bakit naman si Michael Say? Kaisa.
Para mabago naman.
Ba?
Aba. O sakaling nanonood si Michael Say sa interview sa'yo, ano naman pwedeng sabihin sa kanya?
<laughs> Anong gusto mo iparating, sir?
Sana tuparin niya yung mga pangako niya.
Ah, okay.
Ah, talaga? Ano ba yung natatandaan mo na pinangako ni Michael Say nung siya ay nag-speech dito?
Yung sa YouTube.
Ano sabi niya?
Parang wala akong may ano, sa Facebook, yung mga
Para saan?
Okay, sir.
pangako niya na ano,
Na, teka lang bro.
ba't nakalimutan?
Oh, sige, okay, sir. Guhitan mo si Michael Say. Dito na lang po sa gilid.
Let's go na, dito lang po.
Dito lang sa may Say.
Ayan.
Oo. Okay, at least naka ano si Michael Say, ano, nakaisa po.
Okay, thank you po. Appreciate. Appreciate kuya sa time ha.
Ayan po.
Kita si kuya habang wala pang pasero.
Eh, ito pa, talagang saryabo po ang aming mga nai-interview dito base sa request ng aming mga viewers na isa sa mga nag-comment, ano bro?
Ayo bro, talaga minamadali tayo.
Damihan daw namin ito, dinadamihan na namin ha, kaya ikaw ha.
Asin namin tong ano, 500.
<laughs> Bro, mawalang galang na sa iyo. Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman kuya, sila Swerte TV kuya, good afternoon po.
Salamat po, salamat po.
Anong pangalan ni Kuya?
Alvin po, Alvin.
Okay, solid ba kayong botante ng Maynila?
Ah, solid, solid.
Okay. Ito kasi yung malakas ang mga tunog, ano? At ito yung anim na maglalaban-laban talaga. Okay. Unang-una dyan, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Sino ang napupusuan mo?
Isko pa rin, boss.
Bakit naman si Isko Moreno?
Ah, type ko lang, boss eh.
Okay, ikaw bro.
Kasi,
At kung sakasakaling nanonood si Mayor Isko, dating Mayor, ano naman po ang masasabi mo sa kanya para malaman niya sa loob mo?
Oh, anong gusto mo iparating dahil siya ang susuportahan mo kamo?
ah, sana ibalik niya ulit yung katulad ng dati.
Ah, okay po. Okay, paki-score lang po ya.
Okay, sige. Kuya, paki-iskoran mo lang yung ano, Isko Moreno.
Guhit lang po.
Oo.
Ayan na, tambak sila kay Mayor dito.
Ayan na, tambak na. Okay. Kuya, thank you very much ha.
Tingnan po kuya, appreciate. Po, matapos po ang aming pagkandak dito sa Baluarte po ni Mahra Tamondong at ito po ang naging resulta. Isko Moreno may nakakuha po rito ng 10 at dalawa naman po kay Sam Verzosa at kay Mayor Honey Lacuna may tatlo po at tigisan naman po kay Mara at kay Michael Say at ang isa lang po ang nasiro dito. Kaya bro, tingin po. Ayan po, still kasama ko pa rin po ang aking uragong vlogger, si Rodel's TV, ano po?
La Suerte TV.
At napakinggan nyo na po ang mga in-interview namin po rito sa Dagonoy Street at kaharap po itong Dagonoy Market po ito sa San Andres, Bukid po ito, ano? At kitang-kita niyo po, nagtap po rito si Yorme. Talagang binakbakan po sila. Ayan bro, pasok!
<laughs> Okay, ito pong lugar na ito, no, sinasabi ng aming mga viewers. Punta naman kayo doon. Ikutin ninyo. Ito po ay lugar ni Mahra Tamondong. Pero ang nagtap po dito ay si former Mayor Isko Moreno.
Correct bro.
And pangalawa po, kaming dalawa, no, walang sawang nagpapasalamat sa lahat ng aming mga viewers sa aming munting channel. God bless you more. Thank you very much. Salamat, salamat po.
Appreciate po sa lahat ng mga nanonood sa buong mundo.
You know that I'm caving. One hand on the wheel, driving with one hand on my knee. I look in his eyes, but there is something I don't see. Late at night.